Ngayon magluluto ako ng ano ngayon, pata. Yan naman lulutuin ko ngayon. Ayan, ginigisa ko na siya. Igigisa muna natin dyan para mawala yung lansa. Haluan ko nga pala ito ng ano, ng bulaklak ng saging. Hiniwa ko kasi ang lalaki ng pata. Yung unahan kasing ano to eh, unahan na pata eh. Yung bandang unahan na paa. Kaya hiniwa ko siya. May sabaw pa pero patutuyuin ko tong sabaw. Pag natuyo na tong sabaw, saka ko siya ngayon sasabawan ng panibago. Kasi tubig lang to sa ano eh, yung hindi pa hinugasan yung pata. Ito paano meron talaga siyang natitirang tubig. Ayan, kulong-kulo na. Hindi pa natutuyo ang sabaw. Yung sabaw pa to sa kanina. Pag natuyo ng tubig na to, saka ko siya sasabawan. Laki ang buto. Ayan, laki ang buto. Pata katis ito. Sarap kasi nga adobohin ng pata. Mas malasa, mas masarap. Lalo pag nilagyan to ng ano, yung bulaklak ng saging. Ayan, lagyan na natin yung paminta. Ay, lalagyan na rin natin yung ano, dahon ng laurel. Tapos sabayan na natin ng vetsin.
Haluin natin. Hindi ko pa siya linalagyan ng toyo. Mamaya ko na siya lalagyan ng toyo pag medyo malambot na. Hindi ko pa rin siya tinutubigan. Yung tubig pa yan kanina. Pero maganda lagyan na ng paminta para ma-absorb na yung aroma niya. Saka yung laurel. Yung dahon ng laurel. Saka wala pa rin yan asin. Lalagyan ko rin ng asin niya ng konti. Saka toyo. Yan, takpan natin ulit para matuyo pa ang sabaw. Ayan, wala nang sabaw siya. Lagyan natin ng tubig, sabawan natin para palambutin. Hindi ko pa rin siya linalagyan ng toyo. Mamaya ko na siya lalagyan ng toyo pagka malambot na. Takpan natin ulit para pakuluin. Ayan, medyo malambot na siya. Lalagyan natin siya ng pork cubes. Saka lalagyan na rin ng toyo. Sasabay na rin natin ang suka. Saka lalagyan natin konting asukal. Ayan, dahil kumulo na siya, pwede na siyang haluin. Dahil ilagay natin ang suka. Lagyan din natin yung pork cubes. Maya-maya pag konti na lang ang sabaw, saka natin lalagyan ng ano, ng bulaklak ng saging. Tatakpan natin ulit para lalo pa siyang lumambot.
Ayan, habang medyo malambot na ang karne, i-ano muna natin, ibababad yung bulaklak ng saging. Kasi pag mamaya ilalagay natin yan. Ayan o. Ibababad ko muna. Ayan, kababad na. Ayan, linagay ko na ang bulaklak ng saging. Yung binabad ko kanina. Kasi malambot na ang karne. Antayin lang natin na matuyo-tuyo pa ang sabaw. Ito yung adobong pata na may bulaklak ng saging. Tikman ko kung okay na ang timpla. Tikman ko muna kung okay na ang timpla para kung hindi pa, madagdagan ng timpla. Okay na ang timpla. Ang sarap na. Antayin lang natin na magtuyo-tuyo pa konti. Kasi marami pa ang sabaw. Ayan, oh. Ang sarap na tingnan. Konti na lang ang sabaw, malapot na ang sabaw niya. Luto na, lambot na ng karne. Adobong pata with bulaklak ng saging. Ayan, lambot na. Napakalambot na. Naghiwalay na sa buto. Ayan, dahil luto na siya, tikman natin ulit. Sarap. Dahil luto na siya, maghanda tayo ng pagkain. Kain na na. Ayan, patayin natin ang apoy para kumain. Luto na ang adobong pata with bulaklak ng saging. Ayan, kakain na tayo. Ayan, linuto kong pata.
Ang lambot na ng nilagang pata. Ayan, malapit na tayo. Tapos na tayo kumain. Oh. <laughs> Sobrang lambot, sobrang sarap. Ang lambot. Yan. Sarap. Sarap.